Lalo.
Dito, ah, butog. Dali, bidyoan ta ka mo. Oh, bidyoan ko kayo ang butog. <laughs> Ikaw na yung ano, ikaw yung elder assistant.
Their assistant. Assistant manager ni General. Jenny!
Jenny is here! Di ba, Dai, very good dito
Hindi, yung, uh, yung ID
Kaya
talaga ever since.
pinaiwan doon.
nga dahil.
Kaso walang ma-discount pag kumain tayo.
Oo, oh, yun talaga yun. Hayaan mo na sabihin natin pinaiwan. May picture naman yata eh.
Wala, wala may picture ka doon, ID din wala. Ay.
Ay, Hayaan mo na.
Ayaw mo na, yan lang naman.
No, 10 pesos na naman dito discount dyan, tayo.
Kaya,
Uy, Jenny!
Uy, Jenny is back!
ano, jacket ano si nanay? Ano na?
Ah, ay, doon na lang, dahil. Pabili mo tayong ticket. Tara.
Tagal.
Bibili muna tayong ticket, mga ma'am. Pwede ba dyan, no?
Okay.
Pwede yun.
Ay, nanay.
Okay. Enjoy. Ay, sabi mo raw, nanay. Para ano na si nanay. I-cover mo lang dyan.
Hindi, hindi mo na lang, patong mo na lang doon.
Ah, nan, dyan mo na. Ah, dali. Ay, nako, sigarilyo pa.
Video mo kami, kuya.
Kaya bibidyo ko, ikaw, ako, ikaw yung elderly assistant.
Assistant General.
Ikaw yung caregiver.
Assistant General. Ito buksan mo.
Ah, di- sige.
Baby Chief!
Thank you.
Ano tayo tayo?
Ay, ano madam? Madam, picture natin yung ID ni nanay para makuha ko makuha ko ng discount.
Senior, Manila senior Kuya Buwan.
Ay, ganun. Opo, picture po natin, madam, ha? Wala pa lang kaming copy ng ito, survivor ID lang ito.
Dahil, i-ano mo kaya to hawakan mo para di, ma-stress ka di si nanay.
Hawak mo na yun.
Eh.
Yung...
Madam, thank you so much po, ah. Tara, tapos na. Elevator muna kita.
Ang ganda, ganda.
May nalunggoy.
Lunggoy, come over here.
Sabi kasi mas maganda rito kuya eh.
Day, iba talaga dito, Day, friendly. Ano sila, napakadami pang ano, oh.
Ora, i-post ko dahil.
Dahil pang available oh.
La, hindi mauubos ang ano.
Nakula wheelchair niya raw. Tusad
Lagi
Ay, oo nga, ang dami dahil.
to kaya, o usad lang sad to.
Oh.
Yung isa lang.
Buti pa rito. Friendly. Oh, ito doon ang dami oh.
O, tignan mo.
Ah, parent.
Nay, mag, mag-jacket na lang mamaya si nanay doon, no?
Ah, parentahan naman to.
Ang dami, tignan mo tayo, may ganyan.
Parentahan naman yan, day.
Oo, oh, narerentahan, di ba?
Mm. Oh.
Parang walang ano ba? Paano yung na lang, pag walang dumaan.
Dahil yung mga celerium,
Maganda mo na ticket.
siya yung ating elderly assistant.
True.
Caregiver. Our caregiver.
Hindi ano, hindi mahirapan si nanay na naka-wheelchair. Anong floor yun, no? Sine?
Assistant ni General. Nakataas po ata.
Pinataas, di ba?
Assistant General.
Assistant ni General.
General Assistant. General! Ganun dapat ay, siyempre si nanay, ano mo, ganyan dapat eh, oh. Yes, sir! Yes, sir!
Ma'am today. Yes, sir. Ay, buhay na.
Buhay, day. Nabuhay, nabuhay liwat ka na, day. Dapat mag-ordinary jeep ka, mag-jeep ka na lang, papunta dito.
Ah.
Buray na buhay. Buti si Nene nakasurvive, day.